Wow.
So what's up guys? Nasa karagatan. Have a nice morning everyone. So pumunta ako ng karagatan dahil oh, kasama yung nasugatan, sug, inano ko yung ano ko sugat sa paa na ano ng ano ng tambutso ng, so kaya nandito ako sa karagatan dahil ibababad ko saglit yung ano ko, yung samad, samad yung sugat sa paa. So yan oh, para ma wala na siya. Pero nabasa ako kasi biglang lumaka, lumaki ang alon. So guys, namiss ko talaga yung ano, yung Ka.Leyte's Vlog. Namiss ko sobra. So sana maibalik ko yung lahat ng pinaghirapan ko. At ang sakripisyo ko noon, sana maibalik ko. Kailangan ko lang ng konting panahon na muling muling ibalik ang mga dating mga dating panahon, mga dating panahon. <laughs> So, galing pala ako ng pagsamba. So ngayon, naka, di, nakabinig pa nga ako. So kaya, tapos samba, punta muna ng dagat. So yun, iniwan ako ng kasama ko na doon na. Dulo. Magandang view dito sa karagatan, no? Wow! Amazing! So yan. So yan. Palaki-laki yung alon eh. Ayan. Uh, buksa-buksa yung alon ng karagatan. Nabasa tuloy ako. Biglang humampas yung malaking alon eh. Kanina. So, by the way, kaya pala pumunta dito sa dagat kasi Sa, sa marami na pong pangyayari na ang karagatan is malaking tulong kapag may sugat ka, madaling maayos, gano'n, madaling mag, madaling magaling. Ma- manggagamot din pala yung karagatan. <laughs> Joke. So, nakakatulong din sa sa atin yung karagatan, guys. Yan. Kapag may sugat kayo, pwede niyo punta kayo ng dagat. Ibaba niyo saglit yung sugat niyo, and then okay na. So, tapos, ganun lang. So, yun na nga, na medyo na, tanggal na. Uh, pero wag na ipakita. So, uwi na ako, guys. Saglit lang. Isang tuslo na lang. Isaw na lang isang tuslo. <laughs> So, ayan. Uwi na ako. Bukas. Bye-bye! Bago ako makalimot, happy one hundred ten anniversary po sa lahat ng mga kapatid around the world. So, happy anniversary po sa ating lahat. Anniversary, bro. Sagot.
Happy anniversary po.